So ngayon ay nakita natin si Nanay Cynthia. Ayan, Nanay Cynthia, meron pala akong iabot sa iyo na Jollibee. Pandinner mo mamaya. So yan si Nanay Cynthia na dating masagana at nandito na ngayon sa gilid ng mall nang hihingi ng ayuda. So tatanungin lang natin siya tungkol sa kanyang buhay na pinili.
Yo, what's up mga kamarix? So andito tayo ngayon sa may drop off ng mall na ito at meron tayong ibibigay kay Nanay Cynthia. Yan, bumili tayo ng Jollibee para may makain siya mamaya. Meron siyang dinner. So, yun lang, ito lang muna ang maibigay natin sa kanya kasi hindi pa naman tayo nakasahod, ano.
So ngayon ay makikita natin si Nanay Cynthia na dumidilihin siya pa rin sa mga nakatayo dito ng mga customer dito sa may drop off. So meron namang iba na hindi nagbibigay, meron din naman na nagbibigay. So hindi pare-pareho yung mga reaksyon ng mga tao, ano. Yung iba hinahanap si Nanay Cynthia, tapos yung iba naman ay iniiwasan si Nanay Cynthia. Lumalapit pa rin siya sa mga taong tumatay dito sa may drop off, ano, at humihingi siya ng konting tulong para sa kanyang maintenance. So meron din namang nagbibigay, meron ding wala, hindi pare-pareho yung nilalapitan niya.
So yun mga kamarix, nakikita natin dito si Nanay Cynthia na humihingi ng ayuda dun sa mga nakakaluwag dito sa may drop-off sa mall na ito. So ngayon ay meron lang tayong itatanong sa kanya kung bakit yan ang napili niyang trabaho, kasi ang pagkakaalam natin ay si Nanay Cynthia ay isang professional. So may kaya rin yung mga pinanggalingan niya, tapos ito na yung trabaho niya ngayon, yung humihingi siya ng mga ayuda, no? So tatanong natin sa kanya kung nagustuhan ba niya yung napili niyang trabaho, kasi instead na pag mga ganong edad na ay dapat nasa bahay na o di kaya nagkaroon na siya ng sariling negosyo. So tinutulungan na siya ng mga anak niya. Ngayon ay tatanungin natin siya kung bakit sa edad niyang yan ay hanggang sa ngayon ay humihingi pa rin siya ng mga ayuda sa mga tao na nandito ngayon, yung mga especially yung mga naggrocery, ano, yung mga galing sa supermarket at saka yung mga galing sa mall. So yun ang nilalapitan niya. So tatanong natin si Nanay Cynthia kung bakit yun ang nagiging trabaho niya.
Uy, may namigaw doon sa 1,000.
Ayun oh, namimigay ron ng 1,000. Sige, puntahan mo muna tapos ano, mamaya mayroon ako itatanong sa iyo.
Pabili na sana yung si ano, Penguin.
Oh. <laughs> Penguin niya. <laughs> Ayan oh, isa rito sa humihingi ng tulong doon sa may kalsada.
May cancer kasi ako sa buto.
Ah. Okay.
Bigyan nga ako ni ma'am yun.
Pero nabigyan ka? Ayun, nabigyan siya ng 50.
Kasi ako, 105 araw-araw.
Ayun. Tapos din makikita natin dito si Nanay Cynthia, no, na humihingi nga sa mga ano, medyo nakakaluwag. Okay. So kilala na si Aling Cynthia dito ano sa mga regular customer dito sa mall na ito.
Kasi nasa sasakyan ako, biglang kumuha siya ng 10 piso. Inabot ko kay Lola.
Ayun, oh. Oh, binigyan na naman siya ni Lola. Ayan. Okay, tatanungin lang natin si Nanay Cynthia kung bakit ito yung napili niyang trabaho, ano. Kasi hindi naman to basta-basta si Nanay Cynthia. Siya ay may pinag-aralan, okay? So ngayon ay lumalapit pa rin siya, no, sa mga ano, sa mga customer na nakatayo. Nanay Cynthia, pwede kita maistorbo saglit? Mga 2 minuto lang. Okay. So mayroon lang ako itatanong sa iyo. Ayon kasi sa mga marites ay yung pinanggalingan nyo ay magandang pamilya, kumbaga sagana kayo noon, 'di ba? Pwede nyo bang maikwento kung ano yung buhay nyo dati?
Masaya.
Ha?
Masaya.
Masaya. Ay, ilan po kayong ano, ilan po kayong magkapatid?
Apat.
Apat kayong magkapatid. Tapos yung parents mo, ano po yung mga trabaho nila?
Pareho silang ano, doktor.
Biruin mo? Oo. Narinig nyo ha, sabi ni Nanay Cynthia na yung parents niya ay doktor. Parehong doktor. Okay. Tapos,
May bahay kami dito sa Makati.
sa malaking bahay niyo dito sa Makati.
Malaki. Marami kami.
Taga Makati po kayo.
Oo. Dito Makati Palanan.
Oo.
Tapos, sakit-sakit ang mga magulang ko.
Hmm.
Ako nag-alaga sa papa ko hanggang sa namatay. Ganun din sa nanay ko. Mula nung namatay, Biglang may sumulpot na tumawag sa amin ng bangko ng BPI. Sinisingil kami sa loans ng parents ko na nag-loan ng parents ko sa bangko. Siguro para buhayin kami ng maayos, pag-aral kami ng maayos din, hanggang sa pinilit kami na hindi namin alam na meron palang batas na pag patay na mga magulang, patay na rin yung utang. Kaya nahuli na para habulin namin ng ganong klaseng batas.
So ibig sabihin po ay mayroon pong utang yung parents niyo po. Tapos kayo po hinabol mga anak.
Opo.
Hmm.
Ngayon, so napilitan kami ibenta yung bahay para makapagbayad, para mabayaran namin yung malaking utang ng mga magulang ko sa bangko, sa BPI pa yun.
Pero nasaan na po yung ano, yung tatlo yung magkapatid kasi 'di ba sinabi mo na apat po kayo magkapatid. Nasaan po yung tatlo?
Yung kuya ko, namatay na rin dahil nagkasakit ng liver cirrhosis, yun ang sa pag-iinom, sobra, yun ang hang-ups niya.
Hmm.
Yung kapatid ko naman, namatay na rin dahil lang sa depression mula nung namatay ang mama ko, yun ang nag-asikaso, yun ang nagmahal sa mother ko.
Tapos kayo pong ng magkapatid ay pareho po kayong tapos sa pag-aaral.
Oo.
Kayo po, ano po yung natapos niyo sa pag-aaral niyo?
Nakatapos naman ako ng liberal arts major in English.
Ah. Tapos nagamit niyo po yung pinag-aralan niyo.
Ginamit ko nung nag-apply ako sa training company, sa isang foreign born ang boss ko for 8 years. Turuan niya ako mag-inquire sa phone, tumawag sa mga matataas na tao, kung paano ko makakausap ng direkta yung mga matataas na tao sa mga malalaking kumpanya. At tinuruan niya rin ako mag-train sa mga tao.
Hmm.
After that, namatay yung boss ko, British kong boss. So, naghanap ulit ako ng panibagong trabaho. 3.5 years, stay in, may-ari ng five resorts sa Pansol, Laguna. Ako ang naging katiwala niya, personal assistant, all around ako, stay in ako sa kanila.
Mm.
Pero, nag-resign din ako after 3.5 years kasi round the clock kasi nakakapagod, nakaka-stress. Mahigpit yung boss ko eh, babae. Mula nung nabiyuda.
Tapos, yung huli niyon after that pumasok na ako sa call center. Unang-una kong pinasukan Convergys, tapos
Tapos Nanay Cynthia, anong taon po yun? Anong taon po kayo na nagtatrabaho? Hanggang anong taon po?
tagal din, umabot din ako ng 2001, 2002. Tapos doon ako tumigil kasi sobrang daming problema na hindi ko na ma-handle. Minsan lang ako na-involve sa hindi sa pinagbabawal, pero voluntaryo din naman ako nagbigay sarili ko sa rehab.
Opo.
Nagpa-rehab ako sa loob ng isang taon. Paglabas ko, tinigil ko na, dumiretso na ang buhay ko. Asawa ko, iniwan ako sa ibang babae, nagkaroon ng ibang pamilya. Dalawang anak ko, tinalikuran ako, mula nung nag-asawa sila. Sinubukan kong hanapin sila pero paano ko sila hanapin, hindi ko naman alam kung saan ako mag-uumpisa dahil hindi ko naman alam ang address nila.
Mm.
Kaya ngayon, kasi may iniwan ang tatay kong minana ko eh. Dineposit ko sa bangko, sa BDO, pero hindi ko inasahan na yung panganay kong anak nung lumapit sa akin, hindi ko akalain may masamang interes pala. Kinuha niya yung ATM ko, ninakaw niya dahan-dahan yung pera ko sa loob ng bangko na minana ko, na sana yun ang mag-uumpisa ng bagong buhay ko. Pero naglaho yun. Ngayon, hindi ko inasahan na ganito ang pupunta sa buhay ko.
Kasi ano, okay Nanay Cynthia, bakit ito po yung napili niyong trabaho? Hindi po ba kayo nailang sa mga dating katrabaho niyo, di kaya kakilala niyo na hindi ba po ba kayo nailang sa nakakilala po sa inyo?
Minsan siyempre naiilang ako dahil nagbabago ang paningin nila sa akin, bumaba ang tingin nila sa akin, hanggang sa parang lumayo, parang naging malayo na sila sa akin, naging aloof na sila, parang hindi na nila ako kilala.
Opo.
Gano'n. Tinatalikuran nila ako. Minsan lalapit ako, tinatalikuran ako 'pag nakikita ko sila.
Kasi marami talaga ang magtataka kasi yung pamilya nyo ay kilala eh. Yung mga parents mo, pare, sabi nyo po eh, pare pong mga doktor. Tapos kayo po ay nakatapos ng pag-aaral. Tapos eh, ito ngayon ang nagiging trabaho nyo. Tapos eh, ang tanong dyan, hindi pa kayo nailang dun sa mga nakakilala nyo po?
Pero may Pero naiilang din ako siyempre kasi minsan umiilag ako, nagtatago ako sa isang sulok. Pagka nakaalis na sila saka lang ako lumalabas, lumalapit sa mga taong hindi ko kilala, nilalapitan ako. Pero meron pa rin namang mga matatalik na kaibigan na Sabihin natin kaisa-isang matalik na kaibigan ng family friend namin, nandyan sa likod ko tumutulong. May sumusuporta pero, merong hindi pagkakaunawaan. Kaya medyo nagkahiwalay kami pansamantala. Pero may tumutulong, merong mga tumutulong sa akin.
Ano pala nangyayari sa mga anak niyo po? Hindi po ba tumulong sa inyo yung mga anak mo?
Hindi eh. Ah,
Wala po ba silang mga trabaho?
May trabaho yung bunso ko. Galing siya sa 3 taon na call center ng ano, sa may Urban Bank.
Hindi po, ano, hindi kayo binigyan ng ano, ng magsari-sari store ganyan para po nakaupo na lang kayo.
Tinulungan ako pansamantala sa inuupahan ko pansamantala, pero mula nang namatay yung binabayaran ng anak ko sa upa, tumigil na rin yung pagtulong sa akin.
Parang ano nangyayari eh, kanya-kanya na kayo ng diskarte.
Opo. Pero maganda ang buhay ng bunso ko. Maganda, maayos ang buhay niya. Kaya nga lang, pakiramdam niya parang niloloko ko siya, pero hindi eh. Hindi ko ugali manloko ng tao eh, kahit kapatid ko eh. Kaya, kasi ayoko, takot din akong maloko ng ibang tao. Yun lang ang akin. Prinsipyo ko, huwag manloko ng tao para hindi ka lokohin. Kaya, muli, sana maisip man ng anak kong bunso na tapat ako sa kanya. Sana mapalambot ng Diyos ang puso niya para mabago ang isip niya, para matulungan niya ako muli.
Para hindi po kayo pa galagala dito tapos humingi ng tulong sa mga ano, yung mga nandito. Mas maganda po na ano, na tutulungan po kayo sa mga anak niyo po na ngayon ay maganda na po yung mga trabaho nila.
So ngayon eh, yun nga eh, sana.
Diba? Tapos may marami pong mga nakakilala sa inyo rito eh. Kumbaga yung mga sinasabi nila ay mayroong mga negative saka positive. Minsan may naghahanap sa inyo. Yung iba naman ay sinasabi nila na, oh, yan na naman, nandiyan na naman yung matanda. Ibig sabihin, mga regular customer siguro yun. Kumbaga, hindi pare-pareho yung ano, yung mga sinasabi nila. Mayroong mga positive, yung yun nga, hinahanap ka nga na ano, na nasaan na ba yung si ano, si Nanay Cynthia, <laughs> yun.
Yung iba, pa,
Kasi nga, yun, may naabot rin po sa inyo na ano, na tulong siguro.
kung paano may mga naaawa din sa akin dyan. Minsan iba, akala nila, galing ako sa sindikato, iba naman, ginagawa ko na raw hanap buhay kahit hindi.
Mm.
Wala na rin ako talagang Maano kasi, tanda na ako, 64 na ako, marami na akong diferensya.
64 years old.
Marami na akong diferensya sa katawan. Ito nga, tinanggihan ko yung operasyon na dapat maoperahan ako.
Ay, saan pala napupunta yung mga ano, yung mga nahingi mong tulong sa mga kababayan natin?
Ay, pupunta sa pagkain, pupunta sa gamot ko sa maintenance, pamasahe, yun.
Maintenance.
Kaya, yun, minsan, kung tutusin sa Jollibee na ako, minsan ako nakakatulog. Nakiusap ako sa mga manager, sa guard, nagiging kaibigan ko hanggang nagiging suki na lang ako doon. Parang ginawa kong bahay yung Jollibee.
Mm.
Lugar din para sa Makati Hub at saka sa Benepisyo. Kaya ang laki rin naman ng unawa at tulong sa akin ng Jollibee, mga manager. Kaya nagpapasalamat din ako sa kanila. Minsan pag walang-wala na ako, ubos na yung na nalapit kong tulong sa mga ibang tao. Pag tulog ako, magigising na lang ako, may pagkain na rin ako sa harapan ko. May customer nagbibigay.
Ay, maganda. So yan, na-interview na natin si Nanay Cynthia, no, yung sa mga pinanggalingan niya. So yung pamilya niya ay hindi rin basta-basta, kumbaga kilala rin kasi parehong mga doktor yon. Tapos yung mga anak naman sila, meron silang ano, tatlong kapatid, bali apat po silang lahat. Pareho pong nakatapos ng pag-aaral. Kaya lang, ayun nga, yung ending ng buhay niya ay nandito ngayon sa may drop-off at humingi siya na ng mga konting tulong sa mga kababayan natin. So, nakakapagtataka talaga no kung hindi mo kabisado yung buhay ni Nanay Cynthia na dating masagana ay nandito na ngayon, humingi na siya ng tulong sa mga kababayan natin. Nanay Cynthia, ano po yung masasabi niyo sa makapanood ng ating video?
Sana maging bahagi ng isang leksyon, aral, eksperyensya sa nangyari sa akin. At sana merong mga mahipo ang puso na matulungan ako. Sana kung sino man ano, dito nila ako makikita sa dito lang sa Makati, sa may cash and carry, dito nila ako makikita lagi. Kung sino man yung nag-interview sa akin, pwede niyo padala yung tulong at pwede niyo ibibigay, ihahatid sa akin yung tulong na meron kayo para sa akin. Sana matulungan niyo ako. Sana mahipo kayo ako.
Puso ninyo, pagmamahal ninyo sa akin. Kaya ganito ko. Yun lang.
Okay. So yun guys, pinakawala na natin si Nanay Cynthia, no? Kasi may lakad pa tayo. Meron pa tayong pupuntahan. So yun mga kamarix, nakuha na natin yung helmet natin dito at babatsi na tayo. Pupunta pa tayo sa San Lorenzo. Ayan, nandito yung mga pipeline natin, ano? Mga kasama natin sa trabaho. So ngayon ay babatsi na ako. Jer, batsi na ako, Jer. Bigtang ko, Jer. Ayan, yung mga kasama natin, oh. Paka-snappy. So ngayon ay pupunta na tayo doon sa may parking area. Okay. Hi, ma'am. Ayun, oh, busy busy, oh. Yeah, si cashier. Oo, yung walang magawa eh. So hindi mo talaga masasabi yung buhay ng tao, ano. Kumbaga meron ka mga magandang plano tapos sa bandang huli eh ganun yung magiging ending. Siguro hindi naman niya ginusto na mamalimos siya, no. Pero yun nga, talagang masaklap yung kapalaran. So yun guys, dito natin tatapusin yung ating video. Thanks for watching. Bye bye. You!